Sa harap na natin yung Dead Sea. At napakaganda yung view. Yan oh. Magmamadbat tayo dyan mamaya. Yan.
Ayan oh, natural mud bath. Kita nyo ba yun nasa baba? Oh, malamig pala. <laughs> Mahangin. Mahangin kasi kaya.
Magbabat tayo ng mud dyan sa baba mamaya.
Tara na.
Ikaw mauna, magmudbat.
Pwede daw ano doon? Ano, anong sabi?
Oh, yan daw yung mud bath.
Saglit. Puntahan nga natin yun.
Wala kasi kasi mga kasamahan dito eh, kaya na medyo nakakahiya. Yun lang ang isang grupo dito doon sa taas.
Oo, tapos kami lang, dalawa lang kami dito.
Mga ka-journey, ito yung mud. Lagay natin sa katawan natin. Ito daw ay may healing power. Yan, mud ng Dead Sea. Alright, let's go mga ka-journey.
Oh, ang lamig naman. Wow. Ay! <laughs> Wala na. Hindi na ako makaano. Malamig mga ka-journey. Uy, bakit na dalawa lang tayo naiwan dito? Mas maganda pala maaga.
Yan o mga ka-journey, wala na kami mga kasamahan dito. Kami lang ang mga tao dito, dalawa lang kami. Alright, so yan. Maligo tayo dito sa bath.
Pag may sugat ka dito, wala. Ano yung sarap na dyan? Tapos mahangin, medyo malamig. Pero okay lang, kaya ko.
Wow! Oh man, mga ka-journey! <laughs> Tingnan. Malalim pala yun. Oh my goodness.
Tignan mo ah, yung sa akin. Dapat niya lang ng twenty minutes lang. Ay, twenty seconds lang.
Wait lang ha.
Kasi meron na akong ano eh. Hindi ako mag-video.
Sige. One, two.
Ay mga kaibigan, nandito tayo sa magandang tanawin na to. At dito nakikita nyo yung puti. Ito ay nakakatulong sa ating balat. At pwede natin ilagay dito kung saan ilagay. Dito, malalim pala dito. Ay!
Yan mga ka-journey, andito tayo sa lowest point on earth. Dead Sea.
Okay, so tapos na yung ating ligo dito sa Dead Sea. Mud bath pala. At punta tayo mag-banlaw uh, para makauwi na tayo. Nahabol ko yung ating tsinelas kasi lumilipad. Okay, so yan, yung Dead Sea, may mga kasama na tayong dumating dito. And uh, we'll see you around again sa susunod nating journey. Magbiyahe pa tayo. See you again tomorrow or uh, next time. Alright mga ka-journey, so tapos na kami dito sa Dead Sea. Whew, sobrang lamig. At uh, ito yung sinasabi nilang sycamore tree.
Huh? Ay, ito.
Yan sa likod natin.
Ito, oh. Parang baby pa naman na sycamore tree pero malaki na siya.
Okay, so maganda dito, may glamping pala dito. Pwede kang mag-rent ng yung parang kubo-kubo.
Yes. Naglilinis ako ng tainga ang, ang ano kasi. Ang kate. Mm, malinis.
One last glimpse sa Dead Sea. Mamaya. Punta tayo dun para makita natin yung view. Malamig dito na yan sa dagat. Yun o.
Walang masyadong katao-tao. Uy, maulan.
Bye-bye, Dead Sea. See you again in a few months. Bye-bye, Dead Sea. See you again in a few months.
Maambon.
Tawa na lamang.
Maambon.
Alright mga ka-journey, yun oh, yun yung sasabi natin tent, mga yan.
Malalaking tent.
Tent
For family siguro mga yan, no?
for hire, for rent, mag mag-overnight.
Groups.
Okay, see you again later mga ka-journey. Bye-bye!
Bye! Coffee time!
Okay mga ka-journey, tapos na yung ating swimming. So coffee time kasi malakas ang ulan.
Swimming ka dyan. Babad lang yun.
Babad sa putik.
<laughs>
At nakakamangha kasi first time nating uh, pumunta sa beach na umuulan. Dito sa
Mm. Tapos, napabilis yung babad po natin kasi sobrang mahangin. Kung hindi mahangin, hindi siya malamig dito, no? Sobrang mahangin siya kanina.
sobrang lamig.
Tapos, ayaw na ayaw mong pun- ah, alisan yung tubig. Kasi yung tubig dito kahit shower mainit. Pero pag umalis ka, ay sobrang, sobrang malamig. Ayan.
Pakita natin yung gumagalaw na kahoy para makita nilang umuulan. Ay, na,
Ayan, oh. Kita nyo ba yun? Saglit. Kita ko lang.
para makita nyo na malakas ang hangin dito.
Tingnan mo, baka masawsaw yun. Oh.
Yan, mga gumagalaw na mga puno.
Mamaya, mawala na naman yung ulan.
So, nag-, habang nagkakape tayo dito, yun ang view. Kitang-kita yung Dead Sea. Nasa dulo tayo ng Dead Sea pala. Kasi may dulo, dulo ang Dead Sea. Yan, tapos ito yung uh, mga tent na glamping, pwede kang mag-overnight. Kitang-kita yung ganda ng Dead Sea. Umulan ngayon, mga ka-journey. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. So, coffee time.
Grabe yung, alam mo yun, yung hawakan mo yung mukha mo.
Ma-update.
Sobrang, hindi. Alam mo yung ano, parang sobrang madulas. Sobrang madulas yung na, nung nalagyan ng mga putik yung mukha.
So mga ka-journey, dito na natin i-end yung uh, video natin at magkape muna kami. Antayin natin na mawala yung uh, ulan para punta kami sa bus stop.
Oh, kasi nagbus naman kami, di ba? Nakita niyo yun. So may twenty minutes pa kaming lalakarin mamaya papunta ng bus station, papunta ng Jerusalem. So yan mga ka-journey, bye-bye! Sana nag-enjoy kayo dito sa ating pinuntahan. Bye-bye!